Direta survey survey sa kabagnutan. Direta sa ato ang area, no. Na natay gagmay galay-galay. Siyempre mani na tinanom ni Joy. Ingon ani sila ka buotan. Then samtang di pa kayo tag-as ang ato ang lubi, tamnan usa og mais. Mao ni ang gikadak-an namo, no, kay kung di na matamnan og mais kung dagko na ang mga lubi. You see? Mao ra ni akong purpose dire, guys, nga nianhi kog bukid kay mag-vlog vlog ko, ipakita nako sa inyo ha ang amo ang tinanom sa akong manghod nga wa ni balik sa abroad. <laughs> Gikapoy na siya kuskus ani doro, pati ako gikapoy na kog kuskus ani doro. Mo nang niya na mi diri sa amo ang bukiran. Dako dako biya siya area, oh. Yang mani. Pwede mangibot. <laughs> Pero ang ato ang kuan, ang iyang bunga, mo ni siya bunga. Pero di ta patakag suong, no, <laughs> atras ta kay ato sang tabunan nato ang naong. Dapat tabunan usa nato atong naong.